Kaya mo bang kainin itong mga pinakamaanghang na pagkain sa buong Pilipinas?
Ito ang Samyang times three na hinaluan ng pansit canton extra hot at merong limang pirasong siling labuyo at nilagyan pa namin ng wasabi. What? What the fuck? Makakaya kaya ng isang normal na tao na kainin ito?
Pero bago yon, ito ang kaibigan ko na si Basti. Siya ang isasabak natin sa challenge na ito.
Sa'yo na tong limang libong piso na ito, tol.
Uy, thank you.
Pero bago yan, kailangan mo muna maubos to. Ano, kaya mo ba?
Basic sa akin yan, boy. Gusto mo, subukan ko na ngayon eh.
O, sige nga, sige nga.
Pero bago nyo mapanood yan, ay meron akong inihandang five level of spicy food sa kaibigan ko. Natitikman niya sa video na ito.
Kahit ano pang ipakain mo sa akin yan, Kiddo, kayang-kaya ko yan. Wah!
Sa level one ay hindi pa masyadong maanghang yung makakain niya hanggang sa umabot ng level five na kung saan ito ang pinakamaanghang na pagkain na makakain ng isang tao. Sa sobrang anghang ng pagkain na ito ay iilan na lang sa mga tao ang makakayang kainin ito. Pero bago tayo tumungo doon ay sisimulan natin ito sa level one spicy food. At ito ay walang iba kundi ang Pansit Canton Extra Hot.
Ano, ready ka na, tol?
Ready na.
<laughs> Parang kinakabahan ka na agad, ah. O, sige, hawakan mo na. Pansit canton pa lang yan. <laughs>
Canton, bebasicin ko lang to.
Basic lang ba sa'yo yan?
Maganda ka na na mas malupit na challenge mo.
<laughs> Sige, oo.
Dito sa level one ay baliwala lang sa kanya yung anghang.
Ang tamis, lagi.
Matamis sa'yo, extra hot yan.
Ang tamis. Extra hot pala to, kala ko ano.
Ah, matamis lang sa'yo.
Oo, matamis, tol.
Para lang sa kaalaman nyo, inihanda ko siya ng mga maiinom, tol. May tubig dyan. Meron pa siyang dalawang ano dito, tol, gatas, tol. Oh, para kung sakaling hindi niya kayanin, tol, di ba? Meron siyang panglaban. Bali dito sa level one, tol, palag, kaya.
Kaya, matamis nga.
Yun.
Ngayon ay dumako na tayo sa level two spicy food. At ito naman ang Samyang times three.
Dito na tayo sa level two. Binasic lang natin yung level one. Pansit Canton extra hot, napakatamis. Dito na tayo sa Samyang times three.
Pero bago yon ay meron akong inihandang twist sa video na ito. Binigyan ko na limang libong piso si Basti. Pero bago mapasa kanya yun ay kailangan makain niya ang five level of spicy food na hindi umiinom ng tubig. Sa kada level na iinom ng tubig si Basti ay mababawasan ng pera niya ng isang libong piso. Ang ibig sabihin lang nun ay every level of challenge ay nagkakahalaga ng isang libong piso.
So yun mga kaibigan, naligtas niya yung level one at buo pa rin yung limang libo niya. Ano, proceed tayo sa level two?
Level two na tayo, napakatamis. <laughs> Kumanda ka na, another one K na naman to.
So yun mga kaibigan, level two na. Ano, ready ka na?
<laughs> Ready?
O sige, bakbak na.
Baka sabi mo, lugi yung isang libo mo eh.
Okay, sige nga.
Kuha na kita ng ano, solid eh, no?
Ooh, tinan niyo. <laughs>
Samyang times three.
Sige, bugong. Putik na yun.
Mm.
Ano eh?
Dito sa level two ay medyo nakakaramdam na ng anghang si Basti.
Parang namumula na yung mata mo. <laughs> Aray, aray, gawin na. Mm.
Ah!
Bawal uminom dito ng tubig guys ha. Pag uminom yan, minus one K tayo.
Sa level two pa lang ay sobrang naaanghangan na ang challenger. Paano pa kaya sa mga susunod pang level?
Ang angang!
<laughs> Kaya, maangang pero hindi ka iinom ng tubig.
Kaya! Kaya! Maangang, di pa inom, kaya pa!
Yun oh. Naangangan pero hindi iinom ng tubig tol. Ganyan yung kalakas.
Woo! Ha! Oh, wala na!
Ah, oo. Ligtas mga kaibigan.
Nasurvive ni Basti ang level two nang hindi umiinom ng tubig, kaya safe na ang kanyang dalawang libong piso.
Ang tanong tol, tutuloy ka pa ba sa level three?
Tutuloy pa!
Tutuloy pa, kaya pa.
Kaya pa!
Kaya pa, sige.
Ngayon ay dadako na tayo sa level three. Ito naman ang donut na may palaman ng mga sili. Nilagyan namin ito sa loob ng mga sili para magsilbing palaman.
In three, two, one. Sige, banat! Let's go, ay silo. Aray ko! Tama, tama, buksan mo yan. Aray ko, ay. <laughs> Sige, kaya!
Dito ay halatang halata na na sobrang naangangan si Basti sa level three. Halos hindi niya na malunok yung donut.
Lagagi. Lo, aray mo. Tama, pakita mo yung laman tol, ay, no? Aray mo. <laughs>
Sa part na ito ay talagang hindi na kinakayang lunukin ni Basti yung donut sa sobrang anghang. Kaya ito na ang mga kasunod na nangyari.
May tubig tayo, may ano tayo, gatas. Kaya pa?
Ah!
Hindi makasalita, gagi. <laughs> Ah. Ay, gago, gago. Ano gago?
Dito ay sinuka na ni Basti yung donut na may sili at hindi na din niya napigilang uminom ng gatas sa sobrang anghang.
Ah!
Ah. Level three mga kaibigan. Niluwa, uminom ng gatas. Tinaas ang bandera, ayan. Oh. <laughs> Nag-hi sa mga madlang people. <laughs>
Dahil hindi niya nasurvive ang level three ay mababawasan ng pera niya ng one thousand pesos.
Bali, meron na siyang four K at meron pa siya natitirang dalawang challenge, tol. Pero dito sa level four tapos level five, tol, kung naangangan siya dan, tol, mas maangang dito sa pinakadulo, tol. Talagang wawasakin siya nito.
Parang naipon yung ano, kung simula nung anghang ng mga nauna, tapos nagsama-sama.
Ah.
Grabe.
Oo.
Dito tinanong ko si Basti kung tutuloy pa ba siya sa level four at level five dahil mas grabe yung anghang nun. No?
Hindi na kaya.
Hindi na kaya. Paano yung dalawa?
Una lang bayaran ko ng dalawang libo.
<laughs>
Hindi ako nakapasa sa challenge ni Young Kiddo. Call of friend na ako, call of friend.
Tuluyan nang sumurrender si Basti sa challenge na ito. Kaya napilitan akong humanap ng ibang challenger at ang napili ko ay walang iba kundi si Jace, isa din sa mga kaibigan namin.
Ano ba challenge dyan, tol?
Handa ka bang kumain na ito, tol? Ayun, no, level four yan, tol.
Ito? Basic!
Basic sa'yo yan.
Basic to.
Dahil ready na ang new challenger natin ay dadako na tayo sa level four. Ito naman ay siomai na may toppings ng wasabi.
Kulang pa nga. Actually, kulang pa tong top toppings na to eh.
Ano, ano, dagdagan pa, boy. Ayun, oh.
Lugogo.
Dito ay matapang na dinagdagan ni Jai yung wasabi. Sa mga hindi nakakaalam ay sobrang anghang ng wasabi na ito at hindi din masarap yung lasa.
Siyempre, para mas ano, ipapalaman natin siya.
Uy, buti niyan!
Ito.
<laughs> Ay, ginawang burger!
Oh.
Ano yun? Putik na yan.
Sobrang nagulat ako dito kasi nilunok niya ng buo yung siomay na may sobrang daming wasabi.
Hindi na maanghang.
Hindi ba?
Parang nasa lupa.
No?
Nakakasuka yung lasa niya. Huh? Yung lasa!
Sa part na ito ay medyo lumalabas na yung effect ng wasabi kay Jai, kaya tingnan natin kung masusurvive niya ito.
Aftershock pala yung tama, tol.
Huminga ka, labas hanggang ilong.
Oh, putik na yun.
Grabe ang sakit.
Aray ko.
Masakit siya pero kaya tiisin.
Ang inalimot, guys. Nakita niyo sobrang daming wasabi nun. Pero kaya naman, tolerable.
Kaya, kaya, kaya.
Nasurvive ni Jai yung level four nang hindi umiinom ng tubig, kaya meron na siyang one thousand pesos.
Pa isang libo ka na. Ngayon tatanungin kita, magpuproceed ka pa ba sa level five, tol? Ayun na yung pinakamaanghang para sa isang libo.
Kaya, proceed. Basic!
Ito na ang pinakahihintay nyo. Dadako na tayo sa level five. Ito ang pinakamaanghang na pagkain sa Pilipinas. Dito sa level five ay pinaghalo-halo namin ng pansit canton, samyang times three, siling labuyo at may toppings pa ng wasabi.
So yun mga kaibigan, ito na yung level five natin. Ito na yung pinakamaanghang na inihanda natin sa lamesa. At ngayon, tol, ano, kaya ba yan, tol? Kaya mo kainin yan?
Kayang-kaya basic eh. Kita mo naman yung wasabi.
Eh? Oh.
Wasabi.
<laughs> Ito, tol, inuulit ko lang. Ito, pinaghalo-halo namin to. Lahat ng ano, level one, level two, level three, level four, pinaghalo-halo namin sa isang plato. Kaya talagang malupit to, tol. Tingnan natin kung kakayanin niya. Ano, tol? Ready ka na, tol?
<laughs> Ready ready na. Kulang pa to sa akin eh.
Ayan, oh.
Ano, dagdagan ko pa ng wasabi?
Oo, oh, lagyan mo.
Hindi pa nakontento dito si Jai at talagang inubos niya pa yung wasabi.
Ano na, sinagad pa man.
Bili ka pa nga doon, tol.
<laughs> Ay, kita nyo naman, sobrang daming wasabi. Kaya yan?
Kayang-kaya basic eh. Pag di kinaya, susuka. <laughs> Pero kaya to, matapang tayo eh.
Ah, titignan nyo naman, oh, may dalawa, may sili pa yan, tol. Oh. Tapos may wasabi pa, aray ko.
Dito ay kinakabahan ako kay Jai dahil baka mapaano siya dito. Dahil hindi talaga biro ang pagkain na ito. May tsansa na maimatay ang isang tao sa sobrang anghang nito.
Oh. Ha?
Holy shit.
Game!
<laughs> Yan na, sige. In three, two, one, sige. Ayun tuloy yung wasabi, kasama mo.
Yung anghang ba wala?
Bali wala, ano yung
Yung lasa parang pagkain ng baboy.
Akala ko dito ay baliwala lang kay Jai yung level five. Pero maya-maya ay bigla na lang niyang sinuka yung kinain niya.
niluwa niya, niluwa? Niluwa mo?
Ay, uminom na ng tubig mga kaibigan. Wala.
Kaya ko, kaso talaga yung lasa tol eh. Wala na rin eh, medyo maanghang na talaga kumakagata sa dila. Galaway-laway na nga ako eh.
Tuluyan na ngang hindi kinaya ni Jay yung level five dahil na din sa lasa nito at nagsama-sama ang anghang kaya nauwi sa pagluwa niya at pag-inom ng gatas. Doon na natatapos ang ating challenge. Nanalo si Basti ng two thousand pesos. Samantalang si Jay naman ay nanalo ng one thousand pesos.
Kung gusto nyo sumabak sa mga ganitong challenge, mag-subscribe kayo kay Young Kiddo at pipili kami ng sasabak sa inyo para sa five K!
Let's go! Dito na natatapos ang video. Kung gusto nyo magkaroon ng dalawang iPhone, ano ang kailangan nyong gawin?
Mag-subscribe na!
Tangina, hindi kaya tol, gago.